Yo, what's up mga boss? So, eto na. Uh, nasaan na ba yun? Nandito na yung uh, resulta ng anak ko, si Natalia.
Oh my goodness.
At uh, bali, nandito kami ngayon sa Teresa's mga boss kasi bibili tayo ng uh, tawag yan, sa may Mercury. Dahil wala na kasi Mercury doon sa Bagong Silang mga boss, wala na. Kaya medyo masakit lang dahil uh, puro tayo gastos ngayon.
No.
Uh, maswerte lang tayo mga boss kasi kay uh, Sir Chip eh, hindi tayo pinagbayad, <laughs> pinagbayad doon sa ano. Nagpa-scan kasi ako kasi uh, feeling ko uh, may something yung panel gauge natin kaya pina-scan natin kanina umaga mga boss.
What are you doing there?
So ayun, uh, napa-scan natin at uh, hindi nga tayo nagkamali, may problema pa rin, may fault code kung tawagin sa ano sa Ingles. Oh, Ingles ah. So inayos muna, uh, dinelete and then uh, pagka-delete, uh, pinandar hanggang inantay kung may problema pa rin and uh, wala naman na ulit mga boss, naging okay naman na.
What is that? Is that? No. Oh,
So naging masakit lang sa ulo dahil sa mga gastusin natin ngayon dahil at uh, okay naman, okay naman yung naging uh, resulta ni Natalia mga boss kasi she's buying something over at, at the ano, Mercury Drug.
where is mother?
She buy uh, she buy uh, medicine again and again.
Yes, I'm there.
Yeah. So, ayun, uh, ang sabi sa asawa ko mga boss is okay naman daw. Uh, bukas babasahin yung x-ray niya. At uh, nakitaan na naman ng plema uh, yeah, on your throat.
Right here. Yes.
So nakitaan siya ng plema sa throat niya. Banda rito ata. Banda rito ata mga boss. Baba ng throat. At uh, meron na naman namuong ano, mga plema. So kailangan
There's like there's like a little like there's a sipon. There's
mm, that's why you have a sipon again.
yeah, that's my sipon.
So hindi naman natin maiiwasan kasi nasa school siya mga boss. So ang ano kasi pag quick lungs mga boss is mabilis siyang mahawaan sa mga sakit, sa sipon. Kaya pag nagkakasipon na ako, kahit ako nagkakasipon man ako, pag nakatabi ko siya lang isang beses mga boss is nahawaan ko siya. Mabilis lang siyang mahawaan mga boss. So ang ginagawa namin, lumalayo na lang kami kahit masakit man sa amin. And uh, ngayon, sana bukas maging okay na talaga yung ano niya.
It's already
Although ang sabi naman ni ano ni ni Doc Galang, si Doc Galang kasi yung uh, magaling kasi sa pagdating sa ano mga boss, pagdating sa mga bata.
Mommy, I'm gonna color my magic.
Yun yung pedia niya eh. Ayun yung uh, kumbaga siya yung nagbigay ng assurance sa amin dati na akala namin is kung ano na yung naging sakit ni Natalia kasi nga nagsuka siya ng dugo mga boss.
Oh. Yes, yes, yes.
At um, Masakit yun sa part namin bilang isang magulang kasi nga tinakbo namin siya na wala man lang kami, alam mo yun, yung walang alinlangan kung mahal o hindi o ganyan.
<laughs> And look, we will have our the ako.
Naisip ko na lang yun mga boss nung siguro naka-confine na siya kasi
True, I'm fun.
alam naman natin na medyo mahal din talaga dyan. Mahal man pero yung kaligtasan at ano ng anak mo, talagang binuhos ko na, binigay ko na mga boss yung kailangan.
Do do do. Oh my god. Do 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 do.
At uh, tinulungan naman ako ng mama ko, so why not?
Oh my god. Pinky, I need your help.
Pagdating sa anak natin, pagdating sa pamilya natin, di ba?
Thanks, Pinky. I need one more.
So, ayun, uh, naging ano lang tayo, maging, uh, naging uh, tawag nito, uh, kasi hindi na natin iisip kung mahal man yung pupuntahan natin hospital.
<laughs> Let's do this. Do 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 do.
Ang ano ko kasi dun mga boss is para, para maano siya agad, matignan agad. So yun lang, na ang masakit man ngayon, uh, puro tayo gastos.
I need your help.
Hope soon, di ba? Uh, magkakaroon naman ng maayos na kalagayan ang anak ko.
Thanks, Pinky.
Okay na ako, okay na ako dun mga boss na ganun, maayos yung kalagayan. Yun lang naman yung importante sa akin mga boss eh. And uh, sa mga gastusin naman, darating din mga panahon, araw na hindi naman ganito.
Where's the cancer?
So hindi lahat ng bagay is puro na lang puro na lang ganito.
There you go. Chiang Harmony.
Meron ding ano yan, meron ding uh, kaakibat na ano ba, na
I'm done. Yeah, yes, I got a star.
mga kaakibat na magandang uh, tawag doon, magandang nabubunga ba.
<laughs> Yes.
Uh, hindi lang laging ganito, laging problema, laging gastusin.
Like I'm, like I'm here.
Darating din yung time na hindi na natin pro-problemahin.
Yes.
And God knows naman mga boss.
Yes. Wait, another room?
At um, ngayon lang, uh, bukas yung sa resulta, ipapabasa ulit dun sa nurse mga boss.
Oh my god.
Yun lang, maging okay yung anak ko. Okay na ako.
Oh.
<laughs> Okay na sa lahat ng ba.
Oh. Oh.
So yun lang. At uh, masakit ang bulsa ni Boss Tunying ngayon.
Okay. Okay. No.
<laughs> Ganun talaga ang buhay mga boss minsan. Kailangan natin ano eh, gumastos para sa pamilya natin. Uh, buti na lang uh, may mga naipon tayong pera.
What happened?
Pasinop lang kasi na tayo mga boss. At uh, nag-iipon din ako para sa kanila, para sa amin yan.
Ow, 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 my eye.
At uh, yun, medyo pagod na tayo mga boss. At gut gutom na rin. Kasi anong oras ba kaninang pumunta tayo doon? Mag, mag alas dos, alas dos ata. Alas dos kanina mga boss. So, Yung bibilhin gamot ngayon, eh, alam naman natin pag nagbigay, ay alam ko naman na pag nagbigay ng reseta si ano si Doc Galang, eh talaga namang mahal, mahal ulit yun mga boss. So kailangan niya lang ng antibiotic ulit para matunaw yung plema na nandito sa throat niya. And uh, problema ko kasi mga boss is hindi niya dinudura agad. Hindi siya nagdudura ng mga plema. Parang inaano niya lang lagi, tawag nito. Nilulunok ba? So ang gusto ko sana is hindi ganun. Pero wala tayong magagawa. Medyo mahirap para sa atin yun.
I'm dabbing.
And uh, yun lang. Wala tayong magagawa mga boss.
Start to collect.
So, darating din yung time na hindi lang puro ganito, hindi lang po problema yung dumarating sa atin, no? Sana may dumarating, dumarating din na sahod, no? <laughs> Wala pa tayo kasing sahod mga boss eh.
Let me
Tagal na tayong walang sahod. Almost isang taon na siguro. Demonetize, isang taon. And uh, ayun pa, yung time na to is di man lang ako makadalaw sa puntod ng kapatid ko mga boss. Sa, ma- sa lola ko, by September na naman yan. Hindi na naman tayo makakapunta ron, makakauwi.
I only got one.
Last na yung punta natin nung ano, nung eto. Pumunta ako doon at um, pumunta ako sa puntod ng lola ko at saka kapatid ko mga boss. And uh, naglinis lang konti ata kami or nagbigay ng, sa Ilocano, sa tawag sa amin atang, nagbigay ng uh, pinadasalan, ganyan. Basta yun lang yung ginawa namin, buong pamilya, tipon-tipon kami and uh, nagpunta kami sa ano sa puntod. At uh, kasagsagan pa rin yun ng ano mga boss, ng uh, inom niya ng vitamins, ganyan, ng inom niya ng gamot.
I already
Yung kids, kids three pa yun dati mga boss, ngayon kids two na. And uh, dalawahan na lang yung iniinom niya ngayon plus vitamins. Problema ko pa kung uh, wala na ulit vitamins, kabili ko lang ulit ng vitamins yung mga boss. So yun lang, ah, uh, di naman tayo ganun kayaman eh. Uh, ano lang kami mga boss, on and off. Minsan meron, minsan wala. Ganun ang buhay namin. Hindi kami yung tipong milyonaryo, yung mayaman na meron lagi. Hindi naman ganun mga boss. Minsan ups and down lang buhay natin. Minsan meron, minsan wala. Ganun kami. Kaya kung akala nyo lang na may may kaya, may yaman, wala po.
Hindi po kami ganun mga boss. Maswertehan lang kasi binigyan tayo ng sakyan, pero yung gastusin, yung mga ano namin, syempre sariling sikap na namin yan mga boss. And uh, kaya nang sabi ko, hindi naman din ako ganun uh, anak na humihingi, humihingi sa ano sa magulang. Parang ayun, uh, kaha, nagkakayod ako ng para sa kanila, para sa pamilya ko, kasi ayoko nang madagdagan pa yung magiging problemahin ng mama ko mga boss. Kasi kakaedad na din siya eh. At the age of mag sixty na siya mga boss, mag senior na eh. Kaya ang gusto ko sana pagdating ng ano ng oras is maalagaan ko siya mga boss. Maalagaan namin siya.
Wala.
Uy, wala pa. Saan tayo bibili?
Sapote.
Sa Zapote daw meron?
Hindi ko, ah, wala, hindi siya sure kasi hindi sumasagot.
Ano ba oh, nakabukas yung ano.
Hindi sumasagot yung ano, li- linya ng sapote.
Ah, ganito na lang, be, punta na lang tayo ng dapat sa North Olympus na kanina eh. Traffic kasi doon. Hindi tayo pwede magtagal. So punta muna kami dyan mga boss. So yun lang, uh, kita lang tayo sa susunod natin mga vlog mga boss, kasi maghahanap pa tayo ng gamot. Wala akong gamot. So yun mga boss, bye bye. Keep safe.